Uh, napakahirap bilang isang O F W yung inaalagaan mo yung uh, inaalagaan mo yung anak ng may anak, nanay ng may nanay. Pero yung ikaw mismo sa sarili mo, yung sarili mong anak, hindi mo maalagaan. Kumbaga,
Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, mag-interview uh, po ako sa aking kasamahan dito sa community.
hello!
Ito pala si Lynn Caballes. So gusto ko yung i- i-share niya yung kanyang experience dito sa Hong Kong, kung ilang taon siya dito at kung ilang kung gaano siya kasayang kasama ang kanyang mga employer. So Lynn, kumusta naman ang kalagayan mo sa iyong amo at ilang taon ka na dito sa Hong Kong?
Oh, ako, okay naman ang mga amo ko, mababait naman sila. Ah, kapamilya naman ang trato sa akin, kaya masaya naman ako at thankful sa ano ating Panginoong Diyos na uh, nagkaroon ako ng mga mabubuting uh, second family dito sa Hong Kong. Uh, ilang taon na ako dito. Uh, this is my twelve years now. Ongoing twelve years na rin ako dito sa Hong Kong. Uh, alam nyo yon, yung kahit na uh, napakahirap bilang isang O F W, yung inaalagaan mo yung uh, inaalagaan mo yung anak ng may anak, nanay ng may nanay. Pero yung ikaw mismo sa sarili mo, yung sarili mong anak, hindi mo maalagaan. Kumbaga, napakasakit yon. Ako, iniwan ko yung anak ko, nasa walong taon na siya. Tapos, syempre, nung, alam mo ang pinakamasakit, alam nyo yung masakit, yung nung bago pa lang akong uh, salta dito sa Hong Kong, uh, as a mother, ang hirap. Dati, parang ayokong ano, ayokong umalis kasi ang iniisip ko yung anak ko. Ngayon, sa hindi inaasahang pagkakataon, uh, kailangan kong umalis, kailangan kong magtrabaho, kailangan kong uh, ibalik yung uh, dignidad ko, ibalik ko yung uh, kalakasan ko bilang isang ina. Uh, yun ang hiningi ko sa Diyos na bigyan niya ako ng pagkakataon na makapagtrabaho ulit. Kasi kung sa Pilipinas lang ako, ano nga ba ang kaya kong gawin doon? Uh, Siyempre, hindi naman tayo kasi nakapagtapos ng pwedeng maghanap buhay, magtrabaho sa opisina. Yun lang kasi yung alam kong pagkakataon talaga, alam kong doon ako Uh, doon ako magkakaroon ng lakas, magkakaroon ng panibagong buhay. Kahit na napakasakit, iwanan ng anak, uh, thankful naman kay Lord na binigyan niya ako ng pagkakataon na makarating dito sa Hong Kong sa pamamagitan ng aking best friend, si Ate Anje, Anje Orke. Ayon, siya ang dahilan kung bakit siya ang dahilan kung bakit ako nandito. At maraming maraming salamat sa inyo guys. Salamat sa panonood. Uh, ang baon ninyo talaga sa pag-abroad is yung kalakasan, buo ang loob, gabundok na pasensya at pagmamahal, at higit sa lahat, isama nyo natin sa buhay natin, saan man tayo, ano man tayo, kahit ano ang ating gagawin, yung ating faith. Ilagay natin dito sa ating puso sa lahat ng ating mga bagay. Yun ang ating sandata upang tayo ay maging malakas, uh, masigla, at magkaroon tayo ng wisdom kung paano natin labanan ang mga pangyayari sa ating buhay. Thank you guys!
So, ilang taon ka na dito, Lynn, sa loob?
twelve years na.
At uh, uh, alam ko na mayroon ka pang experience na sa ibang bansa at sa akong lugar yun.
Uh, dati nung dalaga pa ako, nagtrabaho rin ako ng eight years ako sa Hong Kong. And then, ah, eight years sa Taiwan nung dalaga pa ako. And then, nagkapamilya, eight years ulit sa Pilipinas, and then bumalik ng Hong Kong. Ayun, uh, ganun lang. Pero twelve years plus, ano, eight years sa Taiwan.
So, twelve years ka na dito.
So, all in all, plus, plus, twenty years na ibilang O F W. Pero hanggang ngayon, ito pa rin, malakas tayo, still kicking.
So, ganun pa guys, hindi lang kayo, hindi lang yung nanay na thirty years na sinaktan ng mga anak ang naghihirap or nagtitiis ng pangungulila sa anak. Marami po tayo, lalong-lalo na rin po ito, twenty years na rin siya sa abroad at may anak na rin siyang dalaga at neighbor niya po na alagaan. So, hindi lang po yung iba nating mga nanay ang nagtitiis sa kahirapan ng kalooban. Marami po tayong mga magulang para sa mga anak, ngunit nagagawa pa ng ating mga anak na saktan ang mga magulang o nanay dahil wala na silang pera. Masakit. So, ganun pa man guys, uh, strong lang po tayong mga O F W, mga nanay o tatay o mga kapatid. So maraming salamat. Sana pagpulutan nyo ng aral itong ang buhay O F W. Dahil ang buhay po namin O F W ay hindi po pare-parehong O F W.
Yes.
Mayroon pong tayong uh, professional at mayroon po tayong domestic helper. Ang domestic helper ay kami lang ay isang uli, uh, o kasambahay. So sana maunawaan ng ating pamilya sa Pilipinas at sana nagustuhan niyo ang aming O experience dito or aming sinishare na aming mga nangyari sa aming buhay. So thank you guys for watching.
Yeah.
At sana makapulot ng aral ang kalagayan namin dito sa Hong Kong. So thank you.
Thank you.
Sana pagpalain kayo. God bless and see you.
Yes, maraming salamat.
My next interview sa aking kasamahan.
Okay, bye-bye.
Bye!